Wararat mga amigo, ako po si VerallsMoto F W Japan. Hindi po ako mayaman, hanggang ngayon nasa kahirapan. Nandito na naman tayo mga amigo, pauwi na naman tayo.
Pan.
Dito tayo maglakad sa madilim na panahon. Dito na naman tayo dadaan mga amigo, pauwi na tayo sa bahay kasi galing tayo sa trabaho.
Dito. Nahirap.
Hirapan ako sa tumang kalisod sa Tagalog na magsalita mga amigo. Dito na naman tayo dadaan mga amigo. Sa arrival, hmm, hindi, hindi ngayon madaming tao dito mga amigo. Kunti lang tao ngayon siguro. Tingnan nyo mga amigo, ganito kaganda dito. Dito na naman tayo maglakad papunta sa station ba. Doon tayo sumakay ng train para makauwi tayo sa apartment natin. Ayan o, kasama yung kaibigan natin sa trabaho. Hmm, pinamalakas ng kaibigan natin yan. Dito naman tayo maglalakad. Papasok tayo dito sa station para makauwi na naman tayo mamigo. Kasi ang gabi na, kasi yung train dito hanggang alas dose lang ng gabi.
Gabi.
Pa yun or umaga. Ngayon day mga amigo, ang oras natin nandito mga amigo, alas diyes ng gabi. Pauwi na tayo. Hmm, pauwi na naman yung sinabi. Dito papasok na naman tayo. Gagamitin na naman natin yung card na Pasmo. Doon nakalagay yung mga pamasahe natin eh, yung plate ba sa train. Dito magantay tayo sa elevator.
Pagkat
Tapos naming sumakay sa elevator, pagbaba, paglabas namin ng train, ando na, nagtakbuhan na kami para makasakay kami ng train na to. Kasi, kasi ang kasunod nito nga train alas diyes twenty-eight pa, nya ngayon alas diyes ten pa.
kaya
Kaya nagtakbuhan kami para makasakay kami ng train na to. Pagkatapos pagpasok namin, ganito na kadaming tao dito. Pero okay lang to kasi hindi katulad ng umaga ba nga magtulakan kayo para makapasok kayo sa train.
hindi may ngayon
Ganito lang, kahit makatayo ka, basta hindi lang kayo magkatulakan. Mm, ganito tingnan nyo mga amigo, ganito lang mga amigo, ganyan dapat sana, pero hindi natin hawak eh.
nito sa
O, tingnan nyo, ito yung kasama natin, kasama natin yan sa trabaho. Yan o, yan amigo natin yan.
ilang
Minuto natin nakatayo sa loob ng train mga amigo. Nandito na naman tayo mga amigo, dito na tayo sa Kawasaki, bababa na tayo dito, bababa na tayo dito sa train mga amigo, at lalabas na tayo dito sa station kasi maglakad na naman tayo papauwi mga amigo.
bababa
Dito na naman tayo dadaan mga amigo. Ito yung babaan ng train ba, papunta tayo sa hagdan, maglakad tayo dito papunta sa hagdan ba, doon tayo bababa kasi ang yung station na to nandito yata tayo sa second floor.
pababa
Baba tayo sa first floor para makalabas tayo dito nga station. Doon na naman tayo magsimula maglakad papunta sa tinirahan natin. Ganito dito mga amigo, ang dami ding bumaba dito, ang dami sigurong gumala ditong lugar na to kasi ang dami namang pasyalan dito eh. O, dito na naman tayo sa hagdan, o, tingnan nyo, dito tayo dadaan para madali.
madali
Madali ba kasama sa mabilis? O, tingnan nyo amigo, dito tayo dadaan para madali tayong lumabas, mabilis tayong lumabas. Ayan na siguro yung Tagalog na yan, ang hirap naman magtagalog. O, tingnan nyo amigo, ganito dito, ito yung daanan na ipapunta ng palabas dito ng station na to ba, para may panso yung pasmo natin para makalabas tayo dito. O, pagtapos ng pasmo ipanso, ayan, dito na tayo sa labas mga amigo. Dito na tayo magsimula, na tayo magsimula maglakad mga amigo para makauwi na tayo sa tinitirahan natin dito.
dito
Ayan mga amigo, ang daming tao na naman dito umuwi, hindi natin alam.